na samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Dalay ko ng mga Diyos, salamat kayo sa laing atlaw, sa among pagtuki na sab, sa imong pagtulunan ni sa simbahan ino. Tabangin taon kami, labi na ang nananaw ginong Diyos, tagay sila mga grasya, nga alang kanila. O tabangin taon sila gino, alang sa adlaw-adlaw nilang mga paninapog. Iyon man kami sabi, sa gino, sa tibok na mong pamilya, bantay kami labi na sa sakit, nagkahadlukan karon ng Diyos. Tabangin taon kami. pangalan sa mga sa anak sa Scopus Santo. May mayong adlaw mga kaigsunan, no? Yan na sa Taito Kapastor, si doktor, doktor Mangkunone, Umpok, Labihan ka bulalak o Labihan po ka mahukmanun kining mahukmanon, mura siya o Diyos. Paminaw nato ni siya karong tatawad mga pan, sa dili pa, manimbaya sa kodiha sakung sa akong anak, kasi Jiwan, kay Ako kauban ni Brad Ikong Salazar ni Brad uh, Limuel Tumbaga og Sirwin Tumbaga Ngunit ni Brad Oscar Lido ni Brad uh, Dilmar Gumanit og ni Brad Art, Arturo Kahinta Mayong adlaw niyo di mga ikso no? hinaot ko nga naamo sa may panglawas Og sa tanan si Brad Royal Silyakay, si Brad Eric Babataw, si Brad. As ah, kini ang ah, stalwart si Rusby, si Kal, ah, Pastor Kalunya. Oh, <coughs> ni Father ah Retikis nga atong spiritual director sa si Plamong si D Mayong adlaw kanyong tanan sa tanan nga nga kuan si Lani Ginard Abugo sila, Ginar sila dito dapit sa kuan kalimot na tas mga ngalan mga exono, tungkol sa kadaghan sa na agyan, si Brad Kumkum ayong adlaw dia Brad no o usab ni sa akong pamilya din sa Consuelo mayong adlaw sa tanan o sa among <coughs> kini ang mga bagong pare nga naasay na mga kaigsoonan muna nga Ah, uh, uh, karong sunod semana tingali magalihok na sab kami, mag-adto na sab kami sa mga pare aron pagkurtisikol. ngadto no manguan kita mananghit kita sa atong tanang kalihukan kay taro man sa atong batikan to nga walay wala kalihukan nga ilhon nga yas katoliko kung walay pagtugot sa atong pura paroko o sa atong kaparian na nga <coughs> mayong adlaw sa tanan mayong adlaw nya kay tubagon mga ikson, kini usa ka pastor kini si pastor Umpok PhD usa ka doktor no PhD di basta-basta ni siya mga kigsunan apan labihan ka bulala Labihan lebihan kayo ka kini ang ah mahukmanon mura og, di nagid siya makasala niya ang mga kigsunan natong paminahon si Mr Umpok Dr Umpok sa iyahang pamahalaan. At katoliko o sa mga kristohanon. Ang katoliko, ito na free will. Ang kristohanon, will na ni Lord ang among ginatuman. Kung ang resulta niini mga higala, ang katoliko, doon naman sila ay free will, ang kasasala sila ang bisyoso. Hindi sa amuang ang mga kristohanon, wala naman we wi will, ang will naman ni Lord din ang among ginatuman, di, di wala na yung mga kasasala, wala na yung mga bisyoso. Ingon e, ana ang kalahian. Gala, may gabi. Pusik! Madungog ninyo mga ekson. Namatod pa ni Pastor Umpok. Uh, man siya kabor na mga kigsunan. Nga nasubrahan sa iyang pagtuon sa Biblia. Kay usa siya ka doktor. No? <laughs> doktor, may paning uh, lang ni graduate sa elementary. Kay makamau pa sa iyang pag istorya. Ikaw, wala gi kay kuan nga nag -historya. No? Mura ka o kinsa nga nang -historya. Mura kag unsa na gyud, naghunghong na nimo ang Ginoo. Kay mo ang, ang Katoliko kay nagtuman sa free will ah kini makasasala og bisyoso. No? <laughs> Kinsa ka ba maghukom sa Katoliko nga mga makasala? Pastor. Hoy pastor umpok. Basin og nakalimot ka sa Biblia nga imong gitun No? kinsa ka ba mo ingon nga kaming tanan mga makasasala nga katoliko usa magka pastor ikaw na dios ha no? kabaga basta kay simong naong sige na lang kag panghilabot sa katoliko aron tingali ka mudagan imong mga mimbro og makakwarta kag mayo no basta igna kay bayronon utang Unang dito lang ka manguan sa katoliko aron matintal sila ma limbungan nimo og mamalhin diha sa imuhang relihiyon magwali lang kung ka sa insakto. Taghan mga amigo nga mga pastor nga mga born again. Nagwali raman yung taon sila sa insakto. Aman sila manghilabot. Ikaw, grabe ka kayo. Kaya muna, mo nanganlan nimo ang katoliko mga makasasala. Kaya nagsunod mi sa free will. Mga makasasala o bisyoso. Ni um, pastoro, ang gingon din ni pastor, basing nakalimot ka pastor, no? ato ning basahon pastor, Matthew 7, versikulo 1, paingon sa Tres, Pastor, muni ang nakasulat. Ayaw kamu paghukom sa uban kamu hukman sa Dios. Kay hukman kamu sa Dios ingon sa paghukom ninyo sa uban. Og sukdon kamu niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong magtan-aw sa puling sa imong mga sa imong sikatao apan wala mo tagda ang truso diha sa imong mata. Pirti ka kayo mo ingon nga kami mangasasala katoliko. mura kag kinsa nga gihunghungan na sa Dios ba no <laughs> pastor ayo hukom kami mga makasala nang ganaman ka naman nga kami makasala ang Dios ra maghukom pastor ug ikaw unya pastor hukman ka sa Dios sa gihukom nimo dinhis katoliko no, bantay ka pastor sa imong gisulti PhD ka doktor ka man di ay <laughs> doktor nga kulang sa pagtuon sa Biblia no pastor pag, pagginahinay hinahinay pastor oh, mga bisyoso kuno kung sa may bisyo kuno namo pastor tagsatagsah kuno may mga katoliko basi magkaingon ka mas muutan pa mo ang um, uban namo no? muingon pati nga mas daghang katoliko mas muutan pa mo Ayo pastor pagpasulabi bantog kay basig na kayo utang aron daghan kag daghan lagi kag mahi kuha ng mga malimbungan ng mga katoliko mamal, hindi ani mo aron makakwarta ka pastor Mani-mani to ni pastor. No? Ayaw pastor, naunsa ka ba? No? Niya ingon ra ka kamu kamo dili makasala. Asa kamo dili makasala? Unsa may giingon pastor di sa Biblia? Gamit mang Biblia man ka imo. Oh, maumong -ma gini imong gipasgar bunga Biblia gyud, Biblia. Unsa may giingon pastor sa Roma kapitulo 3 versikulo 23? Nia pastor, oh, nasulat dini eh? nakasala ang tanan o nahalayo sa Dios, nakitang tanan nakasala o makasasala, munang nahilayo ta sa Dios, munang mubalik ta sa Dios. Mismo San Pablo Pastor, wala siya nagpasalig, nga kauban na siya ni Kristo, wag siya moingon nga, luwas na, kawa mo yung sala. Wala oy. Pastor, ikaw hinuon nga, wag ka kita ni Kristo, bisag anino? Labihan ka ka, kining mo hukom sa katoliko nga ikaw na lang yun ang manghuhukom. No, Pastor, pagkauwaw ka lang sa imong mga, mga ka kauban tingali nga born again. Eh, Pastor, daghan ko mga higala nga mga born again ba? Nga mga Pastor, girespito ko sila tungod kay sila nagwali sa insakto lang. No? Pastor, nagpasalig ba si Kristo as ah, si San Pablo nga uban man ta siya nagingon ingon ba siya nga kanang naminaw ni Alwas na? Koy Pastor, ni asa Pilipos Kapitulo 2, versikulo 12. Kung gingon Pastor, Bosa, mga minahal, ngahigala, ingon nga nagpa, Masinugtanon kamu kan aku, sa uban pa ako kaninyo, labi pang hinungdan, ah, hinungdan nga magsugot ka mo, kanako, karun, nga layo na ako, kaninyo, padayon kamu, pagpaningkamot uban sa kahadlok o pagtahod aron mahingpit ang inyong kaluwasan unsa pastor inyong kaluwas na mo si San Pablo ningon nga paningkamot ka aron mahingpit ang inyong kaluwasan Kabagak ba ni mong pastor bakakon ka man dayon kaayo ingkaluwas na mo kay wala ano, mo isala ay luwas na si San Pablo nga nakakita Peace to ni Kristo wak gani siya mo ingon nga luwas na sila. Kung sa iyang giingon, sa iyang giwalihan, paningkamot ka mo. Eh kung luwas na di na sila maningkamot. O niya nga nung muingon ka man nga luwas na mo, kay wa na mo sala pakakon nga dako. No? Pastor, unuhuan huwan. Yes, Biblia, Pastor. Unuhuan kapitulo uno, versikulo Otso Kamajis. Muni pastor ana ingon dire. Kon mo ingon kita nga wala kita isala, gilimbungan na to ang atong kaugalingon o wala nato ang kamaturan. Unsa kung mo ingon si San Juan nga kadtong mo ingon nga wala sa sala gilimbungan niya ang kamatuuran. Ingon ka wa na mo isala. Di na mo makasala Unsa sa giingon ni San Juan, gilimbungan ni mo pastor ang kamakuran mo nang gilimbungan sa ni mga katulikong nga naa anak karoon ni mo. dako-dako, -dak nagutang dah, pastor. O, oh, kulang tingaling imong income sa pagka-doktor. O, sabang ni nga doktor ang imo? Doktor, mangibutay. Kuan, giningipon? PhD? Isus na ibaw ko sa PhD. Pero, di natalada na sa imong hang pagka-doktor. Kundi, din hita sa imong hang kuan. Grabe mangkong kamang ngataki doktor di mantak kuda ni mengapil apil no o, di, kudaning kuda ni -apil, apil nga kuan ngimu, apa sumber nak kayu nang mengingun kang kami mengakah maka sesala u kamu oleh makdil nak sesala menang mengaluas namu unsa ingun isan kuan aku basahon pastor pagbalik basahasal sa imong bibliya kun mo ingon kita nga wala kita isala gilimbungan ato ang atong kaugalingon gilimbungan ni mo pastor ang imong kaugalingon limbungan ka mismo si imong kaugalingon pastor umpok no kasi pakog ning ulo ni pastor umpok gilimbungan naman manapati iyang kaugalingon gilimbungan ya, ingon sa nga na sila isala unsa ingon san Pablo kon mo ingon kita nga kitay wala isala gilimbungan ato atong kaugalingon mismo ikaw pastor nang ingon nga wala kay sala gilimbungan ni mo imong kaugalingon pastor pagkaluoy ba kayo ni mo. no? niya mo hukom ka rin nga kami magkasasala ang Dios ra mo maghukom nga kami magkasasala dili ikaw kinsa ka ba pastor umpok uy kabagka pas pastor umpok ayaw pagpakauaw sa imong kaubang mga pastor pagwali lang kung sa imo no? niya ingon pa rin hey, Kung moingon kita nga wala kita la gilimbungan na to ang atong kaugalingon, o wala ka na to ang kamatuuran. Wani mo, pastor, ang kamatuuran. Klaro man kayo na sa Biblia, ingon ka nga wala kay sala, kay nagtuman ka kabubuton sa Diyos, o sa ingon na yung sanuan. Ingon sa nuwan naman yun Na kung moingon ka nga wala tayo sala, gilimbungan na to ang atong kaugalingon. Imong gilimbungan, imong kaugalingon, nang limbong kasab sa uban. Pastor, no? kamadzis pastor, atong tanak pa Kung mo ingon kita nga wala kita isala, sala, o makasala, di pa na to ang Diyos o wala na ito dawata ang iyang pulong. Nung sa pastor, di pa ni mo ang Diyos kung mo ingon ka nga wala sala. Pag ingon ni mo pastor, na kamu nagsunod sa kabutun sa Diyos o wala na mo isala, sala, di pa ni mo ang Diyos o ikaw ang bakakon, pastor. Dili ang Diyos ka ang Diyos. Dili mamakar pastor. No? Sumala, pastor, sa... A Biblia nga ang Dios dili mamakak. No? Itong basahon mga kaytsunan sa yeah, sa Biblia. Ang Dios dili tao, busa dili siya mamakak. Na ang Dios dili mamakak, pasto. Niya yeah, sa Biblia. Unya, ningun ka nga walay sala. Unsay giingon ni San Pablo, ano San Juan, kung muingon ta nga wala tay sala, wala kita makasala. Ay, ako mali kong pastura. Kung ingun kita nga wala kita makasala, gilimbungan na ang gipakabaka ko na ang Diyos o wala nato ito dawata ang iyang tulong. Unsa, kung muingon dahil kung walay sala, gilimbungan nat ito, gipakabaka ko na ang Diyos. Unya ang Diyos sumala sa Numeros 23, versikulo uh, 19, di ang Diyos dili mamakat, pastor. Kisa man karoon na makat, pastor? Nga si San Juan na inyong mga kumuingon na wala tayo sala, kipakabaka ko na to ang Diyos ugwa na to dawatan ang pulong. Sa utso, pastor, na inyong siya nga, kung muingon kita, nga kita wala makasala, gilimbungan na to atong kaugalingon kay sumala ni San Pablo ang tanan na kasala. Ayaw, pastor na pastor. No? taro nga sa na imong pagpanudlo. Paghunong na gani ng imong Pagwali lang kung sa insakto sa imong pagtulunan. Daghan pa manan na ng katoliko ko kung maayaw kapag magwali. Eh, pastor na ko, ang amigo kayo na ko din eh. Maayaw kayo magwali. Ganahan ko maminaw niya na pastor, no? Na din Ganahan ko maminaw. Nga naman, maayaw kay iyang pag-deliver sa pag kuan sa pulong sa kino makaagni bisan ka ng Catholic Defender maagni ko sa pagpaminaw niya hindi priyas ni mo na nagpasaatab na kami mga katuliko kay nagsunod mi sa free will ng mga makasasala kinsa ka ba na muhukom na mo nga kami mga makasasala ikaw ang Diyos Pastor Umpok kuy okay. pamarbas ganis mong naong kung sa Matthew City nga nung magtanaw ka sa buling sa imong isigkatawo siyang nagway wa ka makakita sa truso nagbabag sa imong mata no sa pastor umpok. bag-ubag una pagbag-una -bag no ayo pag sigig pamakak kay ang bakakon pastor Juan Otso 44 atong basahon ang Juan Otso 44 pastor ha karon ka maka Mga anak kamo sa inyong amahan nga mawangyawa o buot kamu musunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukat pa sa sinugdan. Wala gayod siya magdapig sa kamaturan. Kay wala man kaniya ang kamaturan. Kung mamatak siya, nagsunod lamang siya sa iyang kaugali kina iya. Kay bakakon man siya og amahan sa tanang mga bakakon. Usa sa pasto, bakakon ka yun sa sa nuwan kon mo ingon ta nga wala tay sala pakabaka ko na atong kaugalingon busa ang imong amahan pastor ingun kaman kay naingon ka man nga wala kay sala mao ang yawa anak ka diay ay pastor sa yawa pastor umpok wala ko mag ingon ni ana nga wa sa biblia ako nagbasa nakita ni mong ikaw wala Ako kita ni mong nagukab kasi mong biblia no sige ka lang yaw-yaw wa gi oh. Muna pastor, mga igsuon ako ng mga born again wala mo labot ni ini ha wala mo labot ni ini kay eh, usbon ko do na higala nga pastor ganahan ko maminaw niya magni ko maminaw niya magwali siya bisan siya born again girspito na ko siya tungod kay ang iyang pag pag pag, pag deliver sa iyang pulong dili makapasakit ka na mong mga katoliko depressed ni mo nga kami mga makasasala o mga bisyoso huy mas daghan katoliko pastor nga mas buutan pa ni mo Ayaw may i-judge na judge mental ka naman pastor, ang um, isang pastor sobra ka ka-judge mental, mura ka diyos, imong kaugalingon, imong gipakasama sa diyos. Ayaw nga nila kami mga makasala mga katoliko o mga bisioso. Hindi eh, ka ba? kaba ang sabay bisyo lugar na mo. O, tingali uban mga si Priyo, uban mga katoliko, mga bisioso, pero dili'tanan na ay mga tao na naniniwaha nga makasunod di Kristo, mas buutan pa mo pastor. No? gue okay, pastor, ayo pabaga si mong dagway. O oh, pasaylo alam ko ninyo mga igsuon nako uh, nga ah dili Katoliko, wa gyud mo ilabot ni kinirag yung pastor. No, wa gyud mo ilabot ni kinilang pastor na usa ka makakun, doktor kuno hay siya, pero wa siya kay bawos yang gisulti og doktor. sa kalima kuno niya basahan Biblia. Wa sa ka basa daning akong pangbasa. Pastilan bulakla kayo bakakun nga dako. Iya ka pastor. Pagbag-o na aron pay panahon pastor. No? Usbon ko. Bang mga laing reliyon nga makatan-aw nini wala ka moy ni nini. Kini lang pastor nga labihan kaayo ka ah uh, kuan sa simbahan katoliko critics kaayo unya iyang palabihan niya siya na'y maayo kunuhay no? Uh, Pastor Hinom demi Matius City Kuno Pingon sa tres no? ayok hukum sa mga imong isig katao aron di kahukman usab sa Dios sa tres naging dito nga ikaw kusog ka man mutanaw sa buling mukuha sa buling sa imong isig katao di siyang naong pero wak ka makakita sa, sa truso truso nga nasa imong kalimutaw sa imong mata Uh, mayong buntag Pastor Umpo O manginaot ko nga mausab Ng imong sistema sa pagwali Iwali ang imuhang pagtuo Iwali ang imong tinuhuan sa insakto Ayaw hilabot sa uban ng mga katoliko Ayaw hukmi ang katoliko Kay dili ka maghuhukom Mayong adlaw sa nansangalang sa mga anak Sa eskwerto santo, amen